Ang aking masamang biyenan ay sinabotahe ang aking paggamot sa chemotherapy at ginawa ang aking buhay na parang impiyerno. Ako, isang 30 taong gulang na lalaki, ay kasalukuyang humaharap sa maraming problema at ang aking biyenan ay nasa tuktok ng listahan. Ito ay pinalalala ng katotohanan na ako ay nakikipaglaban sa kanser sa ikalawang pagkakataon sa aking buhay. Ang una kong diagnosis ay dumating noong ako ay 14 na taong gulang pa lamang. Lumaban ako ng matapang at nagtagumpay. Ang buhay ay kalmado at payapa hanggang kamakailan lamang, nang ang isang rutinang pagsusuri sa kalusugan para sa aking trabaho ay nagdulot ng kaguluhan sa aking mundo. Sa edad na 30, muli akong humarap sa kanser, ngayon naman ay sa ibang organo na walang kaugnayan sa aking naunang sakit. Bagaman ito ay nasa stage 2 pa lamang, binalaan ako ng aking oncologist tungkol sa agresibong kalikasan nito, na pinapansin ang pangangailangan ng mabilisang aksyon upang maiwasan ang paglala nito sa stage 3 o higit pa. Ang balita ay isang napakalaking dagok dahil pakiramdam ko ay may isang walang humpay na puwersa na determinadong makita akong talunin. Ang sinumang humarap sa kanser o nakilala ang isang taong humarap dito ay nauunawaan ang napakalaking pisikal at emosyonal na gastos nito. Matapos sumailalim sa operasyon, handa na akong simulan ang chemotherapy. Ang mga doktor ay nagreseta ng oral chemotherapy na maaari kong inumin sa bahay, na nangangailangan lamang ng mga pagbisita sa ospital para sa mga panapanahong pagsusuri ng dugo at mga scan. Ang kaayusang ito ay isang ginhawa dahil ang mga araw-araw na pagbisita sa ospital ay magiging masyadong nakakapagod. Kasalukuyan akong nasa sick leave mula sa trabaho, at ang paggamot ay nag-iwan sa akin na labis na mahina at kapansin-pansing payat. Bago ito, ang aking asawa at ako ay pantay na naghahati sa mga gawaing bahay. Sa ngayon, ang aking mga antas ng enerhiya ay pabago-bago, may mga araw na mas mabuti kaysa sa iba. Gayunpaman, kaagad pagkatapos ng bawat sesyon ng chemotherapy, kahit na ang pinakamadaling gawain ay nagiging napakabigat. Sa kabila ng aking pagsisikap na makatulong, ang aking asawa ay naging napakaunawa na sinisiguro sa akin na ang aking tanging focus ay dapat ang aking paggaling. Isang hapon, bumisita ang aking biyenan, lubos na nalalaman ang aking diagnosis. Ako ay nagpapahinga sa sofa, sinusubukang magpahinga, habang ang aking asawa ay gumagawa ng mga gawaing bahay. Lumapit sa akin ang aking biyenan na may mapang-asar na tingin at sinabi, "Tingnan mo ang sarili mo, nagpapahinga na parang nasa bakasyon. Hindi ka ba nahihiya, isang matandang lalaki na nakahiga sa gitna ng araw, habang ang iyong kawawang asawa ay nagtatrabaho na parang alipin?" Ipinaliwanag ko sa kanya kung paano ako kakalabas lamang mula sa chemotherapy at hindi ako akma para magtrabaho. Tinawanan niya ako at sinabi, "Hindi mo kayang pagalingin ang sarili mo gamit ang mga kemikal na yon. Tanging ang mga natural na produkto ang gumagana." Kalaunan, hinarap ng aking biyenan ang aking asawa sa kusina.
Kahit na hindi ko intensyong makinig, hindi ko maiwasang marinig ang kanilang usapan. Nagrereklamo ang aking biyenan, hindi mo dapat hinahayaan siyang inumin ang lason na iyon, pinapatay siya nito. Kung hindi iyon nakakalason, hindi siya makakaramdam ng ganoong kalala. Ang mga doktor ngayon ay walang alam. Kailangan mong subukan ang mga halamang gamot imbes na iyon. Ang aking asawa, na kinikilala ang kamangmangan ng kanyang ina, ay mabilis na pinatigil siya, na binabalaan siyang huwag makialam sa mga bagay na hindi niya naiintindihan. Kinabukasan, oras na para sa aking nakatakdang dosis ng chemotherapy. Mas gusto kong inumin ito sa umaga upang makaramdam ng mas mabuti sa gabi at makatulog ng mas komportable. Gayunpaman, nang buksan ko ang kabinet ng banyo, nawawala ang aking mga bote ng chemotherapy. Nagulat, tinanong ko ang aking asawa kung inilipat niya ito, ngunit hindi niya ginawa. Naghahanap kami sa lahat ng lugar, ngunit malinaw na hindi lang basta nalaglag ang mga ito. Wala kaming mga anak o alagang hayop, kaya walang dahilan upang itago ang mga ito. Pagkatapos, naalala ng aking asawa na gumamit ng banyo ang kanyang ina bago umalis noong nakaraang araw. Dahil sa kanyang pananalita tungkol sa toxicity ng chemotherapy, naisip namin na maaaring kinuha ng aking biyenan ang mga bote. Nagalit ang aking asawa. Lumabas siya ng galit, dumiretso sa bahay ng kanyang ina. Pagbalik niya, mga kalahating oras pagkatapos, galit na galit pa rin siya. Kinumpirma ng aking biyenan na kinuha niya nga ang aking chemotherapy at inamin na itinapon ito, naniniwalang tinutulungan niya ako. Ang aking biyenan ay nangatuwiran, hindi mo ba nakikita na siya ay namamatay? Hindi ang cancer, ang mga pildoras na yon. Iniligtas ko siya. Dapat mo akong pasalamatan at bumili ng mga tsaa ng halamang gamot para sa kanya. Dahil sa panghihimasok ng aking biyenan, nakaligtaan ko ang isang mahalagang dosis ng chemotherapy na napakalubhang nakakasama. Kinailangan kong makita ang aking oncologist kaagad. Nang ipaliwanag ko ang sitwasyon, hindi siya makapaniwala. Tinanong niya kung ano ang nangyari sa chemotherapy na ibinigay niya sa akin, at kinailangan kong sabihin sa kanya ang katotohanan ng sitwasyon. Tiningnan niya ako na parang sinabi ko ang pinakaabsurdong kwento. Gayunpaman, niresetahan niya ako ng mga bagong bote at isang binagong schedule para sa aking paggamot. Ngayon, itinatago namin ang aking gamot sa isang nakalock na kabinet. Nangako ang aking asawa na hindi na muling makakapasok ang kanyang ina sa aming bahay. Habang ipinagpapatuloy ko ang aking paggamot, determinado akong manatiling nakatutok. Ang bawat araw ay nagdadala ng mga bagong hamon, ngunit ang kaguluhang dulot ng panghihimasok ng aking biyenan ay isang bagay na hindi namin kailanman inaasahan.
Ang pisikal na gastos ng chemotherapy ay napakalaki, ngunit ang pagharap sa panghihimasok ng aking biyenan ay nagdadagdag ng isang antas ng stress na halos hindi matitiis. Ilang araw pagkatapos ng insidente, dumating ang aking biyenan ng walang abiso sa aming pintuan. May dala siyang isang bag na puno ng iba't ibang halamang gamot at mga tsaa, iginiit na ito ang lunas na kailangan ko. Ang aking asawa na nagagalit ay tumangging papasukin siya. Nakatayo sa labas ang aking biyenan na sumisigaw na kami ay walang utang na loob at na mamamatay ako kung ipagpapatuloy ko ang nakakalason na paggamot. Ang ingay ay nakakuha ng atensyon ng aming mga kapitbahay na nagdaragdag ng kahihiyan at stress. Napagpasyahan naming panahon na para kumilos. Ang aking asawa at ako ay naupo at sumulat ng isang formal na sulat na binabalaan ang aking biyenan na lumayo sa aming bahay at huminto sa pakikialam sa aking paggamot. Inaasahan naming sapat na ito upang pigilan siya, ngunit hindi namin nasusukat ang kanyang determinasyon. Sa sumunod na linggo, habang ang aking asawa ay nasa labas para bumili ng mga gamit, ang aking biyenan ay nagawang makapasok sa aming bahay. Ako ay nasa kwarto, masyadong mahina upang bumangon, nang marinig ko ang tunog ng pagbukas at pagsara ng mga kabinet. Pagdating ko sa kusina, nakita ko na ang mga bagong bote ng chemotherapy ay kinuha niya at handa na siyang umalis nang harapin ko siya. Sumigaw siya sa akin, iginiit na pinapatay ko ang sarili ko at inililigtas niya ang aking buhay. Sa aking mahinang kalagayan, halos hindi ako makapagtalo. Umalis siya ng galit na galit, dala ang mga gamot. Pagbalik ng aking asawa, nakita niya akong balisa at magulo ang bahay. Ito na ang huling patak. Tinawag namin ang pulis at nag-report. Kinuha nila ang aming pahayag at tiniyak sa amin na aksyonan nila ito. Ang mga aksyon ng aking biyenan ay lumampas na sa linya ng kriminal na pag-uugali, at determinadong kaming protektahan ang aking kalusugan at aming katinuan. Bumisita ang mga pulis sa bahay ng aking biyenan, at itinanggi niya ang lahat, sinasabing tinutulungan niya lamang kami. Gayunpaman, sa aming detalyadong salaysay at mga naunang babala, nag-issue sila ng isang formal na order ng pagbabawal laban sa kanya. Nagalit ang aking biyenan at lalo pang lumala ang sitwasyon. Sinimulan niyang magsagawa ng kampanya laban sa amin sa loob ng pamilya, ipinapakita ang sarili bilang isang nag-aalalang ina na nagmamalasakit lamang sa mga interes ng kanyang manugang, habang kami ay pinalalabas na mga walang utang na loob at matigas ang ulo. Ang stress mula sa mga alitang ito sa pamilya ay nagsimulang magdala ng mas mabigat na epekto sa aking kalusugan. Napansin ng aking oncologist ang pagbabago at pinayuhan akong bawasan ang mga stressor sa aking buhay.
Nagpasya ang aking asawa na putulin ang lahat ng komunikasyon sa kanyang ina, isang masakit ngunit kinakailangang desisyon upang matiyak ang aking kalusugan at kaligtasan. Ang desisyong ito ay hindi madali at nagdala ng mabigat na emosyonal na pasanin. Mahal niya ang kanyang ina sa kabila ng lahat at umaasang balang araw magkakaroon ng pagkakasundo, ngunit hindi sa kapinsalaan ng aking kalusugan. Ngunit ang aking biyenan ay walang tigil. Sinimulan niyang tawagan ang aking lugar ng trabaho, nagkakalat ng mga kasinungalingan tungkol sa aking kalusugan, at iginiit na ako ay isang panganib sa sarili ko at sa iba. Iginiit niya na ang aking estado ng pag-iisip ay nabago dahil sa chemotherapy at na kailangan akong tanggalin sa trabaho. Ang pakikialam na ito ay naglagay sa panganib ng aking mga benepisyo sa sick leave na nagdulot ng karagdagang stress at pinansyal na strain. Humingi kami ng payo sa legal at sinabi sa amin na tipunin ang lahat ng ebidensya ng kanyang panghaharas at magsampa ng kaso para sa defamation at harassment. Ang labang ito sa legal ay nakakadrain, parehong emosyonal at pinansyal. Ang bawat araw ay nagdadala ng bagong mga hamon, at habang ang proseso ng legal ay umuusad, hindi tumitigil ang mga kalokohan ng aking biyenan. Sinimulan niyang magpadala ng mga liham at pakete na puno ng alternatibong gamot at mga pamphlet tungkol sa natural na pagpapagaling sa aming bahay. Kinailangan naming salain ang aming mga sulat at palitan ang aming mga numero ng telepono upang maiwasan siya. Sa kabila ng order ng pagbabawal, natagpuan niya ang mga paraan upang lampasan ang mga legal na paghihigpit na higit pang nagpapakita ng kanyang pagka-obsessed sa pagkontrol ng aking paggamot. Ang emosyonal na gastos ay napakalaki. Nagpasya kaming pansamantalang lumipat sa ibang lugar, na nananatili sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan habang inaayos namin ang mga bagay. Ang paglipat na ito, bagaman nakakaabala, ay nagbigay sa amin ng kinakailangang pahinga mula sa walang humpay na panghaharas ng aking biyenan. Sa kaligtasan ng bahay ng aming kaibigan, nakapag-concentrate kami sa aking paggamot ng walang takot sa patuloy na panghihimasok ng aking biyenan. Habang nananatili kami sa bahay ng aming kaibigan, nagkaroon kami ng oras upang pag-isipan ang aming sitwasyon. Napagtanto namin na ang aming pangunahing focus ay dapat ang aking kalusugan at kagalingan, at nangangahulugan ito ng pagkuha ng matinding mga hakbang upang ganap na alisin ang aking biyenan sa aming buhay. Nagpasya ang aking asawa na magpadala ng isang huling mensahe sa kanyang ina na anumang karagdagang panghihimasok ay magreresulta sa malubhang legal na kahihinatnan. Habang nagsisimula kaming mag-ayos sa aming bagong pansamantalang tahanan, ang aking kalusugan ay nagsimulang bumuti ng dahan-dahan. Ang katatagan at kawalan ng patuloy na stress ay nagdala ng kapansin-pansing pagkakaiba. Nakapag-concentrate ako sa aking paggamot, sinunod ang mga utos ng doktor ng maayos, at kahit na nagsimula akong makabawi ng lakas. Ngunit ang drama ay malayo pa sa pagtatapos. Ang aking biyenan, na kasing determinado ng dati, ay natagpuan kung saan kami nananatili.
Sinimulan niyang magpakita sa bahay ng aming kaibigan, hinihiling na makita kami. Ang aming kaibigan, na hindi nagtitiis ng kalokohan, ay nagbanta na tatawag ng pulisya kung hindi siya aalis. Ang kawalan ng pag-asa ng aking biyenan ay halata, nawawala na sa kanya ang kontrol at ito ay nagdadala sa kanya sa mas eratikong pag-ugali. Isang araw, pagbalik namin mula sa pagbisita sa ospital, nakita namin ang aking biyenan na naghihintay sa labas ng bahay ng aming kaibigan. Sumisigaw siya ng mga bastos na salita, hinihiling na pakinggan namin siya. Ito ang huling patak. Tumawag ang aming kaibigan sa pulisya, at sa pagkakataong ito, dinala siya para sa paglabag sa order ng pagbabawal. Nagsampa kami ng kaso, umaasang ito ay sapat na upang wakasan ang kanyang walang humpay na panghaharas. Ang kaso sa korte ay masidhi. Muli, itinanghal ng aking biyenan ang sarili bilang biktima, na iginiit na tinutulungan niya lamang kami. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga ebidensya ay napakarami. Nagpatotoo ang mga tauhan ng ospital tungkol sa kanyang mga pagtatangka na ma-access ang aking mga record at ang pulisya ay nagpakita ng kasaysayan ng kanyang panghaharas. Hindi naging simpatiya ang hukom. Ang aking biyenan ay napatunayang nagkasala ng panghaharas at paglabag sa batas at hinatulan siya ng community service at mandatory counseling. Ang order ng pagbabawal ay pinalawig ng walang katiyakan. Ang legal na tagumpay na ito ay isang makabuluhang ginhawa. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang buwan, nakaramdam kami ng seguridad. Nakapag-concentrate ako sa aking paggaling ng walang takot sa patuloy na panghihimasok ng aking biyenan. Sinamantala namin ng aking asawa ang pagkakataong ito upang palakasin ang aming relasyon na nakatuon sa mga positibong aspeto ng aming buhay at nagpaplano para sa hinaharap. Gayunpaman, ang mga resulta ng kaso sa korte ay nagdala ng mga bagong hamon. Ang mga aksyon ng aking biyenan ay nagdulot ng pagkakawatak-watak sa pamilya. Ang ilang mga miyembro ng pamilya na dating sumusuporta sa amin ay nagsimulang lumayo, hindi kayang tanggapin ang imahe ng isang mapagmahal na ina at ang katotohanan ng kanyang mga aksyon. Ang iba naman ay patuloy na sumuporta sa aking biyenan, sinisisi kami sa pagkakawatak-watak ng pamilya. Ang bagong dinamika na ito ay mahirap i-navigate, ngunit nanatili kaming matatag sa aming desisyon na protektahan ang aming kapayapaan. Habang patuloy na bumubuti ang aking kalusugan, nagpasya kaming magbakasyon na matagal na naming inaasahan. Naglakbay kami sa isang tahimik na bayan sa baybayin, malayo sa mga alaala ng aming mga kamakailang pakikibaka. Ang sariwang hangin, ang tunog ng mga alon, at ang mapayapang kapaligiran ay nagbigay sa amin ng kinakailangang pahinga. Ginugol namin ang aming mga araw sa pag-explore ng bayan, tinatamasa ang lokal na lutuin, at simpleng nagpapahinga. Ito ay isang panahon ng paggaling at pagbabagong buhay, isang paalala na ang buhay ay maaaring maging maganda sa kabila ng mga hamon.
Pagbalik namin, nalaman namin na ang distansya ay nakatulong sa paghilom ng ilang mga relasyon sa pamilya. Ang ilang mga kamag-anak ay lumapit, nag-aalok ng mga paghingi ng tawad at pagpapahayag ng kanilang suporta. Ang mga kilos na ito, kahit maliit, ay makabuluhan. Pinahalagahan namin ang mga pagsisikap na muling itayo ang tiwala at ayusin ang mga sirang ugnayan. Gayunpaman, nanatili kaming maingat. Ang mga nakaraang aksyon ng aking biyenan ay nagturo sa amin na maging mapagbantay. Pinanatili namin ang order ng pagbabawal at patuloy na sinusuri ang aming mga liham at tawag. Ang tiwala, kapag nasira, ay mahirap muling itayo, at determinadong kaming protektahan ang aming bagong natagpuang kapayapaan. Habang ang mga buwan ay naging isang taon, ang aking kalusugan ay patuloy na bumubuti. Ang cancer ay nasa remisyon at unti-unti akong bumabalik sa isang hitsura ng normalidad. Ipinagdiwang namin ng aking asawa ang tagumpay na ito sa isang tahimik na hapunan na sumasalamin sa paglalakbay na aming pinagdaanan. Ang mga pagsubok at paghihirap ay sumubok sa amin sa mga paraang hindi namin inaasahan, ngunit naglapit din ito sa amin, pinapalakas ang aming ugnayan at determinasyon. Natutunan naming unahin ang aming kapakanan at protektahan ang aming kapayapaan, anuman ang gastos. Ang paglalakbay ay malayo pa sa pagtatapos, ngunit sa bawat araw na lumilipas, lumalayo kami mula sa kaguluhang idinulot ng aking biyenan sa aming buhay. Nangako kaming mag-asawa na protektahan ang aming kapayapaan at kalusugan, anuman ang gastos. Hinarap namin ang hindi kapani-paniwalang adversity at lumabas na mas malakas, handang harapin ang anumang hamon na darating. Sa huli, ang karanasang ito ay nagpatibay sa aming paniniwala sa kapangyarihan ng pag-ibig at suporta. Patuloy kaming bumubuo ng isang buhay na puno ng pag-asa at kagalakan sa kabila ng mga anino ng nakaraan. Ang aming paglalakbay ay nagturo sa amin ng kahalagahan ng pagtatakda ng mga hangganan at pagtindig para sa aming sarili, kahit sa harap ng walang humpay na pagsalungat. Update 1. Ilang buwan ang lumipas at ang aking kalusugan ay patuloy na nagpapakita ng mga pagpapabuti. Ang mga regular na sesyon ng chemotherapy, kahit na nakakapagod, ay nagsimulang magpakita ng mga positibong resulta. Ang mga tumor ay lumiliit at ang aking mga antas ng enerhiya ay unti-unting bumabalik. Pakiramdam namin ay sa wakas ay nakikita na namin ang ilaw sa dulo ng isang napakahabang tunel. Pagkatapos, isang araw, nakatanggap kami ng isang agarang tawag mula sa pulisya. Ang aking biyenan ay naaresto para sa trespassing at harassment. Nahuli siyang sinusubukang makuha ang aking mga record medical sa ospital kung saan ako tumatanggap ng paggamot. Ang mga tauhan ng ospital, na may kamalayan sa aming sitwasyon, ay tumawag sa mga otoridad.
Ito na ang huling patak. Nagpasya kaming magsampa ng kaso, umaasang ito ay wakasan na ang kanyang walang humpay na panghihimasok. Ang kaso sa korte ay masidhi. Muli, itinanghal ng aking biyenan ang sarili bilang biktima, na iginiit na tinutulungan niya lamang kami. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga ebidensya ay napakarami. Nagpatotoo ang mga tauhan ng ospital tungkol sa kanyang mga pagtatangka na ma-access ang aking mga record at ang pulisya ay nagpakita ng kasaysayan ng kanyang panghaharas. Hindi naging simpatiya ang hukom. Ang aking biyenan ay napatunayang nagkasala ng harassment at trespassing at hinatulan siya ng community service at mandatory counseling. Ang order ng pagbabawal ay pinalawig ng walang katiyakan. Ang legal na tagumpay na ito ay isang makabuluhang ginhawa. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang buwan, nakaramdam kami ng seguridad. Nakapag-concentrate ako sa aking paggaling ng walang takot sa patuloy na panghihimasok ng aking biyenan. Sinamantala namin ng aking asawa ang pagkakataong ito upang palakasin ang aming relasyon na nakatuon sa mga positibong aspeto ng aming buhay at nagpaplano para sa hinaharap. Gayunpaman, ang mga resulta ng kaso sa korte ay nagdala ng mga bagong hamon. Ang mga aksyon ng aking biyenan ay nagdulot ng pagkakawatak-watak sa pamilya. Ang ilang mga miyembro ng pamilya na dating sumusuporta sa amin ay nagsimulang lumayo, hindi kayang tanggapin ang imahe ng isang mapagmahal na ina at ang katotohanan ng kanyang mga aksyon. Ang iba naman ay patuloy na sumuporta sa aking biyenan, sinisisi kami sa pagkakawatak-watak ng pamilya. Ang bagong dinamika na ito ay mahirap i-navigate, ngunit nanatili kaming matatag sa aming desisyon na protektahan ang aming kapayapaan. Habang patuloy na bumubuti ang aking kalusugan, nagpasya kaming magbakasyon na matagal na naming inaasahan. Naglakbay kami sa isang tahimik na bayan sa baybayin, malayo sa mga alaala ng aming mga kamakailang pakikibaka. Ang sariwang hangin, ang tunog ng mga alon, at ang mapayapang kapaligiran ay nagbigay sa amin ng kinakailangang pahinga. Ginugol namin ang aming mga araw sa pag-explore ng bayan, tinatamasa ang lokal na lutuin, at simpleng nagpapahinga. Ito ay isang panahon ng paggaling at pagbabagong buhay, isang paalala na ang buhay ay maaaring maging maganda sa kabila ng mga hamon. Pagbalik namin, nalaman namin na ang distansya ay nakatulong sa paghilom ng ilang mga relasyon sa pamilya. Ang ilang mga kamag-anak ay lumapit, nag-aalok ng mga paghingi ng tawad at pagpapahayag ng kanilang suporta. Ang mga kilos na ito, kahit maliit, ay makabuluhan. Pinahahalagahan namin ang mga pagsisikap na muling itayo ang tiwala at ayusin ang mga sirang ugnayan. Gayunpaman, nanatili kaming maingat. Ang mga nakaraang aksyon ng aking biyenan ay nagturo sa amin na maging mapagbantay. Pinanatili namin ang order ng pagbabawal at patuloy na sinusuri ang aming mga liham at tawag.
Ang tiwala, kapag nasira, ay mahirap muling itayo, at determinadong kaming protektahan ang aming bagong natagpuang kapayapaan. Habang ang mga buwan ay naging isang taon, ang aking kalusugan ay patuloy na bumubuti. Ang cancer ay nasa remisyon at unti-unti akong bumabalik sa isang hitsura ng normalidad. Ipinagdiwang namin ng aking asawa ang tagumpay na ito sa isang tahimik na hapunan na sumasalamin sa paglalakbay na aming pinagdaanan. Ang mga pagsubok at paghihirap ay sumubok sa amin sa mga paraang hindi namin inaasahan, ngunit naglapit din ito sa amin, pinapalakas ang aming ugnayan at determinasyon. Natutunan naming unahin ang aming kapakanan at protektahan ang aming kapayapaan, anuman ang gastos. Ang paglalakbay ay malayo pa sa pagtatapos, ngunit sa bawat araw na lumilipas, lumalayo kami mula sa kaguluhang idinulot ng aking biyenan sa aming buhay. Nangako kaming mag-asawa na protektahan ang aming kapayapaan at kalusugan, anuman ang gastos. Hinarap namin ang hindi kapani-paniwalang adversity at lumabas na mas malakas, handang harapin ang anumang hamon na darating. Sa huli, ang karanasang ito ay nagpatibay sa aming paniniwala sa kapangyarihan ng pag-ibig at suporta. Patuloy kaming bumubuo ng isang buhay na puno ng pag-asa at kagalakan sa kabila ng mga anino ng nakaraan. Ang aming paglalakbay ay nagturo sa amin ng kahalagahan ng pagtatakda ng mga hangganan at pagtindig para sa aming sarili, kahit sa harap ng walang humpay na pagsalungat. Update 2, gusto ng akala namin na nalampasan na namin ang pinakamasama, isang bagong at hindi inaasahang hamon ang lumitaw. Isang gabi, nakatanggap kami ng agarang tawag mula sa tiyahin ng aking asawa, na nagpaalam sa amin na ang aking biyenan ay nagkaroon ng seryosong problema sa kalusugan at nasa ospital. Sa kabila ng lahat ng kanyang ginawa, nakaramdam ng kaunting pag-aalala at pagkakasala ang aking asawa, na hinati sa pagitan ng kanyang tungkulin bilang anak at ang pangangailangan na protektahan ang aming kapayapaan. Nagpasya siyang bisitahin ang kanyang ina sa ospital. Ang pagbisita ay naging tensyonado at emosyonal. Ang aking biyenan, na mahina at walang kalaban-laban, ay tila naging mas malambot. Humingi siya ng tawad sa kanyang mga nagawa, na sinasabi na ang kanyang takot at hindi pagkakaintindi ang nagtulak sa kanya sa ganoong mga pagkilos. Ang aking asawa, na laging maunawain, ay nakaramdam ng pagkalito. Ang pagsisisi ba ng kanyang ina ay totoo o ito ay isa na namang taktika upang muling makuha ang kontrol? Nagpasya kaming magpatuloy ng maingat. Ang aking asawa ay nagpapanatili ng limitadong pakikipag-ugnayan sa kanyang ina, binibisita siya paminsan-minsan, at tinitiyak na siya ay nakakatanggap ng tamang pangangalaga.
Gayunpaman, malinaw naming ipinaalam na anumang karagdagang pakikialam sa aming buhay ay hindi tatanggapin. Tila tinanggap ng aking biyenan ang mga kondisyong ito, at sa ilang sandali ay nagkaroon ng marupok na kapayapaan. Ngunit habang bumubuti ang kalusugan ng aking biyenan, bumalik din ang kanyang dating mga ugali. Sinimulan niyang bigyang puna ang ilang mga bagay tungkol sa akin muli, bagaman sa isang mas mahinahon na paraan. Kailangan naming laging ipaalala sa kanya ang mga hangganan na aming itinakda. Ang stress ay nagsimulang magbigay ng epekto muli, at napagtanto namin na nagsisimula na naman ang siklo ng manipulasyon. Upang makahanap ng permanenteng solusyon, humingi kami ng tulong sa isang therapist sa pamilya. Ang therapist ay nagtrabaho kasama kami upang magtakda ng mas matatag na mga hangganan at nagbigay ng mga estratehiya upang harapin ang pag-ugali ng aking biyenan. Ito ay isang hamong proseso, ngunit binigyan kami nito ng mga kasangkapan na kailangan namin upang mas epektibong pamahalaan ang sitwasyon. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, ang pag-uugali ng aking biyenan ay patuloy na nagbabago-bago. Sa ilang araw, siya ay nagsisisi at kooperatiba, sa iba, bumabalik siya sa kanyang dating mga taktika ng manipulasyon. Ang hindi pagkakapare-pareho ay nakakapagod at kailangan naming gumawa ng isang mahirap na desisyon. Para sa kapakanan ng aking kalusugan at ng aming kapakanan, nagpasya kaming tuluyang putulin ang pakikipag-ugnayan sa aking biyenan. Ang desisyon na ito ay hindi madali at nagdala ng mabigat na emosyonal na pasanin. Nalaman ng aking asawa ang pagkawala ng kanyang relasyon sa kanyang ina, ngunit alam niyang ito ay kinakailangan upang protektahan ang aming kapayapaan. Nakatuon kami sa pagpapagaling at sa pag-usad, na bumubuo ng isang buhay na walang kaguluhan na matagal na naming pinagdusahan. Habang lumilipas ang panahon, nagsimulang maghilom ang mga sugat. Natagpuan namin ang kasiyahan sa maliliit na mga sandali, ipinagdiriwang ang bawat milestone at pinahahalagahan ang aming oras na magkasama. Patuloy na bumubuti ang aking kalusugan at niyakap namin ang hinaharap na may pag-asa at determinasyon.